Dala ng mga anghel ang isang mahalagang bagay. Ang sandaling ito ng distansya sa pagitan mo at ng taong mayroon kang malalim na koneksyon ay mahalaga. Kahit na hinaharap ang mga individual na hamon, mananatili ang ugnayan sa inyo. Nararamdaman niyo ang koneksyon na ito sa mga pag-iisip na lumilikha ng isang natatanging vibra. Kahit na walang diretsahang komunikasyon, ang patuloy na pagkakaroon ay nadarama, isang kaugnayang lumalampas sa distansya. Ang sitwasyon ay umabot sa isang desisyong punto, na nagpapahiwatig ng wakas ng isang mahalagang kabanata kung saan ang komunikasyon ay naging tahimik. Pagkatapos ng pagpapalaya ng magkasama sa enerhiya sa paligid, isang damdaming ginhawa at pagpapabago ang lumilitaw. Ang mabigat na enerhiyang ito ay ngayon ay naukol na sa nakaraan, naglalayon sa bagong simula. Patuloy siyang iniisip ka na inaabangan ang isang hinaharap na magkasama at muling pagpunta sa mga nakaraang usapan. Ang paghihiwalay ay nagdudulot ng malalim na damdamin ng kawalan at pagkadismaya. Karaniwan na nais na magkaroon ng pisikal na kalapitan, ngunit ang mga kalagayan ay humahadlang sa pangyayari sa kasalukuyan. Ang malinaw na pagpapalagay sa presensya niya kapag isinasara mo ang iyong mga mata sa gabi ay nagpapatunay ng malakas na ugnayan sa pagitan niyo. Minsan, ikaw ay nagugulat sa pag-uusap ng malakas, parang siya ay nasa tabi mo, nagbabahagi ng mga kaisipan at damdamin. Ang pagkadismaya na ito ay bumabalot sa relasyon, pinalakas ng kakulangan sa komunikasyon at pagkawala ng pagbabahagi ng mga araw-araw na karanasan, nagpapatibay sa emosyonal na pangako na pareho niyong mayroon, sa kabila ng paghihiwalay. Hindi niya matanggap na ang huling usapan ay ang huling desisyon. Ang kakulangan sa komunikasyon ay lalo pang nagpapalala sa pagkainis, dahil ang pagnanais na magsama ay matindi, ginagawang mas masakit ang paghiwalay. Ang ideya ng pagkakaroon ng ibang tao ay hindi nagdudulot ng ginhawa, dahil alam mo na hindi nito mapupunan ang bakuhan na iniwan ng espesyal na koneksyong ito. Ang iyong puso ay nananatiling tapat, nagpapalakas sa katotohanang ang paghahanap ng bagong pag-ibig ay hindi ang solusyon. Ang pagkilala na ito sa pagiging tapat sa isa't isa ay nagpapalakas sa espesyal na ugnayan sa pagitan niyo. Sa kabila ng mga hamon, ikaw ay determinado na panatilihin ang ugnayang ito na buhay. Ang sakit ng paghihiwalay ay matindi, ngunit pati na rin ito ay nagpapatunay ng lalim ng pag-ibig na nag-uugnay sa inyo. Bawat sandaling wala siya ay isang patuloy na paalala kung gaano siya kahalaga sa iyo. Kahit na sa mga sandaling mag-isa, ang lakas ng ugnayan sa pagitan niyo ay maramdamin. Natatagpuan mo ang iyong sarili na binubuhay ang mga alaala at nangangarap sa hinaharap na maaari nating itayo ng magkasama. Ang pag-asa ng isang muling pagkikita, nang sa wakas ay magkakasama tayo muli, ay nagpapalakas sa iyong determinasyon at pagtitiyaga.
Ang pisikal na kawalan ay hindi bumabawas sa pag-ibig, ngunit nagpapakita pa ito kung gaano ito kahalaga, na nagpapakita na sa kabila ng mga kalagayan, ang meron kayo ay bihirang espesyal. Ang panahong ito ng paghihiwalay ay isang pagsubok ng pasensya at pagtitiis. Pareho kayong natututo na mas pahalagahan pa ang bawat pagkakataon ng pagiging magkasama. Ang pisikal na distansya ay isang hadlang, ngunit hindi hindi ito nalalampasan. Sa pamamagitan ng mga munting pagpapakita ng pagmamahal at patuloy na paalala ng pangako na mayroon kayo, magpapatuloy kayong magpalakas ng pag-ibig na ito. Ang tiwala sa isa't isa at ang katiyakan na sa kabila ng lahat, kayo ay magkasama sa paglalakbay na ito, ay ang mga bagay na nagpapalakas sa inyo. Ang pagnanasa na nararamdaman mo para sa kanya, at ang mga tanong tungkol sa paghihiwalay ay nagpapakita ng malalim na pag-ibig at ng isang laban sa realidad. Ang bawat sandaling malayo sa kanya ay tila nasayang na oras, at ang intensidad na ito ay iniugnay sa parehong mga panig. Hindi lamang siya isang kasama, kundi isang pinagmumulan ng inspirasyon sa likas na pagiging malikhain. Ang kanyang pag-iral hindi lamang nagbibigay ng kapanatagan, kundi nagbibigay ng bagong lakas. Siya, sa isang simpleng ngiti, ay nagbibigay liwanag sa iyong araw at nagpapalitaw ng mga karaniwang sandali sa isang kakaibang bagay. Kapag iniisip mo siya, hindi lamang ang kanyang pagkawala ang nararamdaman, kundi pati na rin ang pakikipagtulungan sa likas na paglikha, ang sinergiya. Siya ay nagbibigay inspirasyon sa iyo upang maging ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili, upang subukan ang mga bagong pagpipilian at hamunin ang iyong sariling mga limitasyon. Ang paghihiwalay, bagaman masakit, ay nagpapalakas lamang sa iyong pag-ibig at paghanga sa kanya. Nararamdaman mo na ang panahong ito na malayo ay hindi nagbabawas sa nararamdaman ninyo sa isa't isa, kundi nagpapalalim sa koneksyon. Ang pagkamiss ay naging isang patuloy na paalala kung gaano kahalaga ang relasyon na mayroon kayo. Ang bawat araw na malayo ay isang patunay ng inyong pagtitiis at ng inyong pangako sa isa't isa. At ang sakit. Sa bawat araw na malayo, ikaw ay binubuhay ang mga alaala at nag-iisip ng isang hinaharap na magkasama. Ang pag-asa ng isang muling pagkikita ay nagpapalakas sa iyong determinasyon. Kahit na wala, siya pa rin ang inspirasyon na nagpapakilos sa iyo, na harapin ang mga hamon ng may tapang, na mangarap tungkol sa hinaharap na maaari niyong itayo. Ang ugnayan niyo ay walang limitasyon, at ang pansamantalang distansyang ito ay nagpapalakas lamang sa kung gaano totoo ang nararamdaman na inyong iniibig. Ang pag-ibig niyo ay isang tahanan ng lakas. Kahit malayo, tila nasa tabi mo pa rin siya, nagdadasal para sa iyo. Ang hindi nakikitang suporta na ito ang nagpapagawa sa ugnayang ito na espesyal. Ang paghihiwalay ay hindi ang wakas, ito ay isang hamon na determinado kayong lampasan. Ang distansya at oras ay lamang mga hadlang, wala nang iba.
Ang sakit ng paghihiwalay ay tunay, ngunit nagdudulot ito ng isang natatanging pagkakataon para kang makabalik sa iyong sarili.
Pinakita na niya sa iyo kung gaano ka kamangha-mangha. Ngayon ay oras mo nang paniwalaan iyon.
Baguhin ang pagiging mahigpit sa pagtanggap ng sarili.
Ituring ang paghihiwalay na ito bilang isang pagsusulit, hindi isang hatol.
Ikaw ay nagugulat sa pagbabalik ng mga alaala at pangarap ng magkasama sa hinaharap, at ito ay patunay ng pag-ibig na inyong ibinabahagi. Kahit na walang diretsahang komunikasyon, ang presensya niya ay halos maaring hawakan.
Bawat katahimikan sa pagitan ninyo ay isang pagkakataon upang lumago at lumakas.
Hindi lamang siya isang tao sa iyong buhay. Siya ay ang taong kasama mo sa mga pangarap at hamon.
Kapag isinasara mo ang iyong mga mata, nararamdaman mo ang kanyang presensya, parang naroon siya, sumusuporta sa iyo.
Ang pagkamis ay naging isang patuloy na paalala ng kung gaano kahalaga ang koneksyong ito.
Bawat araw na malayo ay isang patunay ng katatagan at ng pangako na inyong mayroon.
Alam ninyo na ang pag-ibig na ito ay mahalaga, at handa kayong makipaglaban para dito, na lampasan ang bawat hadlang. Siya ay nagmamahal sa iyo nang higit pa sa maliwanag na.
Palagi siyang iniisip ka, nakakakita ng mga katangian na hindi mo pa napapansin.
Naisip mo na ba kung ano ang nakikita niya na hindi mo pa napapansin? Oras na upang kilalanin ang iyong sariling halaga at makita ang iyong sarili tulad ng kung paano ka niya nakikita, isang taong karapat-dapat sa pagmamahal at paghanga.
Ang pag-ibig na kanyang nararamdaman ay malalim at mapagtiyagaan.
Ang ugnayan ninyo ay higit sa espiritual, ito ay emosyonal at batay sa isang pang-unawang pantay kung gaano talaga kayo sa isa't isa.
Kahit may mga duda at boses ng pag-alinlangan sa paligid, mahalaga na magtiwala sa enerhiya na iyong nararamdaman at sa direksyon na ito ay nangangahulugan.
Ang iyong kahandaan na harapin ang mga kahirapan at hamon sa paghahanap ng isang balanse sa emosyonal at espiritual na aspeto ay kahanga-hanga. Ang panahon na ito ay maaaring maging isang pagkakataon upang palakasin ang iyong pagkatao sa mental, pisikal, at espiritual na aspeto. Ang pag-invest sa iyong sariling pag-unlad ay hindi lamang isang paghahanda para sa sandaling magkasama kayo muli, kundi pati na rin ang paraan upang maging isang buong at ganap na tao.
Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay mahalaga, nagbubukas ito ng mga pinto para sa mga bagong paraan ng kaligayahan, anuman ang mangyari sa iba.
Kahit na haharapin ang kahirapan at pag-isa, mahalaga ang pagpapahalaga sa iyong sarili at pakikibaka laban sa anumang pagkawasak.
Habang ang mga araw ay nagdaraan ng walang pagkakataon na maging kasama siya, Tandaan na ang mga negatibong kwento na pumapasok sa iyong isipan ay mga likha ng imahinasyon at na ang katotohanan ay mas positibo.
Ang distansya ay maaaring masakit, ngunit ito rin ay isang pagkakataon upang muli kang makilala.
Bawat sandaling malayo ay isang pagkakataon upang lumakas, lumago, at maganda para sa isang mas makabuluhang muling pagkikita.
At habang ito ay nangyayari, ang koneksyon sa pagitan ninyo ay nananatiling umusbong, lumalago sa lakas at kahalagahan.
Sa huli, hindi nasusukat ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng pisikal na kalapitan, kundi sa lalim ng koneksyon na lumalampas sa espasyo at panahon.
Sa sandaling ito, maglaan ka ng oras para sa iyong sarili.
Tanggapin na sa ngayon ay hindi pa kayo magkasama, ito ay bahagi ng proseso. Ang paglalakbay sa pagkilala sa sarili at paglaki ay malayo pa sa pagtatapos, ngunit manatili sa pananampalataya na ang iyong mga nais ay matutupad.
Mga hadlang at kawalan ng katiyakan ay maaaring sumulpot, ngunit maging handa kang harapin ito.
Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, manatili kang alerto at may pag-asa, dahil ang mga senyas ng isang bagong simula ay papalapit na sa horizonte.
Maging handa kang tanggapin ang isang bagong komunikasyon o isang may kabuluhan na gawa na magbibigay muli ng ningning ng pag-asa. Sa lalong madaling panahon, magkakasama kayo muli, muling magkakatagpuan, at muli kayong magkakatagpo sa isa't isa sa isang paraan na maaaring hindi lubos na payapa sa simula.
Nagbago kayo at lumaki habang maghihiwalay.
Ang mga pagbabagong ito ay magdadala ng mga bagong kalaliman sa relasyon, nagbibigay daan sa inyo upang maunawaan at suportahan ang isa't isa sa mga paraan na hindi posible noon. Sa proseso ng muling pagkikita at pagkilala, makakahanap kayo ng mga sagot sa mga katanungang bumalot sa inyong isipan habang kayo ay magkahiwalay. Ang liwanag na iyong hinahanap ay sisimulang magliwanag sa mga anino ng kawalan ng katiyakan, nagpapakita ng isang malinaw na landas tungo sa hinaharap na itatatag ninyo ng magkasama.
Wala pang relasyon ang perpekto, at ang pagtanggap sa katotohanang ito ay unang hakbang sa isang paglalakbay ng pagtanggap at patuloy na paglaki.
Pinapakita mo ang isang kahanga-hangang kagustuhan na harapin ang hindi kaganapan at mga hamon, na ginagawang bawat karanasan isang pagkakataon ng pag-aaral at pag-unlad. Ang landas na tatahakin ninyong magkasama ay natatangi, puno ng personal na pagtuklas at malalim na pag-unlad. Kung naunawaan mo ito, malaman mo na ang iyong paglalakbay ay espesyal. Ang pag-ibig, sa kaniyang kahulugan, ay isang masalimuot na sining na kayang magpaukaw sa ating mga pandama at kadalasang magpapabigla sa atin, ngunit huwag mag-alala, ang kabuhayan na ito ay isang tanda ng pagiging tapat ng pag-ibig na inyong ibinabahagi. Ba't ka man na hinaharap ay isang hakbang pa sa paglalakbay na ito? Siya ay higit pa sa isang simpleng kasama, siya ang lakas na humahatak sa iyo na maging mas mabuti. Ang pagkawala lamang ang mas nagpapalakas sa pagnanais na makita muli at muling masumpungan, na makita kung paano nabuo at pinalakas ang panahon at distansya ang inyong pagmamahalan.
At sa gayon, ang bawat bagong simula ay nagiging pagkakataon upang gawing mas matibay at mas malalim ang pag-ibig.
Maging ng sandali upang huminga at magpatawad.
Magpatuloy, iwanan ang nakalalason enerhiya sa likuran.
Magtiwala sa iyong intuisyon at makinig sa iyong puso.
Kahit sa lahat ng mga hamon, matatag ang koneksyon sa pagitan ninyo. Maaaring hindi maunawaan ng iba ang iyong mga damdamin, ngunit manatili kang matatag. Sa kabuuan, alam mo na ang muling pagkikita ay di maiwasan. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong sarili, ang inyong ugnayan ay tatagal sa lahat. Ang pag-ibig na inyong tinatamasa ay napakalalim, na kayang lampasan ang anumang distansya at magbalik sa inyo na mas matatag.
Kahit na may mga pagsubok, ang mga pinagsamahan ay mahalaga at tumutulong sa pag-unlad ng sarili.
Maniwala sa koneksyon na ito at sa malalim na pag-ibig na inyong ibinabahagi. Huwag kalimutan na karapat-dapat ka sa pagmamahal at pag-aalaga. Kapag hinaharap ang mga hamon, tingnan ang lupa at tanong, ano ang itinuturo sa akin ng pag-ibig na ito?
Paano ako magiging mas malakas dahil dito? Madalas, ang sakit at mga pagsubok ay mga pagkakataon upang lumago at maging isang mas mabuting bersyon ng iyong sarili.
Ang lawak ng pag-ibig na iyong nararamdaman ay nagpapakita ng lalim ng damdamin na ito.
Harapin ang lahat ng may tiyaga.
Bawat hamon ay isang pagkakataon upang matuto at lumago.
Ang tunay na pag-ibig ay matindi at nagbabago. Maniwala sa lakas ninyo kapag magkasama at alamin na, kahit sa gitna ng bagyo, ang araw ay babalik sa pagliwanag. Ang pagkilala at pagpapahalaga sa pag-ibig na ito ay nagpapalakas sa inyo at nagbubukas ng mga pintuan para sa isang hinaharap na puno ng mga posibilidad.
Itanong sa iyong sarili. Ano ang itinuturo sa akin ng pag-ibig na ito tungkol sa aking sarili?
Paano ako magiging mas malakas mula sa mga karanasang ito?
Ang pag-asap sa mapasok ay napapita ng mapagkakan ng pag-unlad at pagkakin.
Ang lawak ng pag-ibig na iyong nararamdaman ay nagpapakita ng lalim ng damdamin na ito. Kaya't na hindi maunawaan ng iba ang lalim ng iyong mga damdamin, manatili kang matatag. Alam mo, sa loob ng iyong puso, Na ang pagkikita muli sa kanya ay di maiwasan. Ang katiyakan na ito sa iyong kalooban ang nagpapanatili sa iyo na matibay sa gitna ng mga unos ng damdamin.
Magpatuloy ka at iwanan mo sa likuran ang nakalalasong enerhiya.
Magtiwala sa iyong intuition, pakinggan ang iyong puso. Ang koneksyon sa pagitan ninyo ay malakas at kayang lampasan ang anumang balakid.
Maaaring hindi ito maunawaan ng iba, ngunit alam mo ang katotohanan.
Magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong sarili. Ang inyong ugnayan ay sapat na malakas upang harapin ang lahat. Salubungin ang lakas na ito. Maunawaan na bawat hamon, bawat sakit, ay isang pagkakataon upang makilala ang iyong sarili, upang lumakas. Ang tunay na pag-ibig ay matindi, nagbabago. Maniwala sa lakas ng inyong pagmamahalan at alamin na, kahit sa gitna ng bagyo, ang araw ay laging magbabalik sa pagliwanag.
Magtiwala sa iyong intuition, ito ay kapangyarihan at tapat pakinggan.
Kung nararamdaman mong may espesyal na pag-ugnay sa pagitan ninyo, sundan ang nararamdaman na ito. Ang tunay na pag-ibig ay palaging may paraan, kahit sa pinakamahirap na mga sitwasyon.
Ang pagsundo sa iyong nararamdaman ay maaaring magdala sa mga inasahang landas ng pagkakun at pagpapalad ng ugnayan.
Tandaan, karapat-dapat ka sa pagmamahal at pag-aalaga. Ang pagpapalakas ng tiwala sa sarili at pagmamahal sa sarili ay mahalaga.
Kapag pinahahalagahan mo ang iyong sarili, ang pag-akit at pagpapanatili ng mga tapat at mabuting ugnayan ay nagiging mas madali. Kahit may mga hadlang, ang mga pinagsamahan ay mahalaga at tumutulong sa pag-unlad ng sarili.
Maniwala sa koneksyon at sa malalim na pag-ibig na inyong ibinabahagi. Ang intuisyon at ang tunay na pag-ibig ay maaaring magbukas ng mga pintuan at lumikha ng mga pagkakataon upang lalo pang palakasin ang tali ng pagmamahalan. Ang espesyal na ugnayang ito ay nangangailangan ng pasensya at dedikasyon.
Maniwala sa koneksyon na ito.
Maniwala sa pag-ibig na inyong ibinabahagi.
Karapat-dapat ka sa pagmamahal at pag-aalaga, hindi dahil sinabi ng iba, kundi dahil ikaw ay kamangha-mangha. Ang pagtitiwala sa iyong sarili at pagmamahal sa sarili ay mahalaga.
Kapag pinahalagahan mo ang iyong sarili, nahihikayat mo ang mga tao na nagpapahalaga rin sa iyo.
Magpatuloy sa pagpapalakas ng pag-ibig na ito ng may pasensya at dedikasyon.
Damhin ang bawat damdamin, matuto mula sa bawat karanasan, lumaki sa bawat hamon.
Maaring mahirap ang paglalakbay, ngunit ang mga gantimpala ay hindi maipapaliwanag. Ang tunay na pag-ibig ay gumagawa ng higit pa kaysa sa pag-isa.
Ito ay nagpapabago, nagpapataas. Manatili kang matatag, maniwala na sa bandang huli, ang pag-ibig ang mananaig, at kayo ay magiging mas matatag at mas konektado pa.
Tandaan, ikaw ay malakas, karapat-dapat, at ang pag-ibig ninyo ay totoo.
Alam mo, yon, yan pag-ibig na parang bagyo.
Yung dumadating at nagpapabagsak ng lahat. Pero pagkatapos ay bumabangon na may mas malakas pa? Tungkol yun.
Kalimutan ang mga formalidad at diretsuhin na natin. Ang pag-ibig ninyo ay matindi, totoo, at hindi madaling masira.
Ang bawat hamon na hinaharap ninyo ng magkasama ay nagpapatibay lamang sa makapangyarihang koneksyon na ito.
Mayroon kayong isang natating kuwento, puno ng mga pag-akyat at pagbaba, ngunit pati na rin ng mga sandaling naunawaan lang ninyo.
Alam mo, karapat-dapat kang tanggapin ang lahat ng pagmamahal at pag-aalaga ng mundo, at hindi lang yan mga salita.
Tungkol yan sa totoong pagpapahalaga sa iyong sarili, sa paniniwala sa iyong sariling halaga.
Kapag nakikita mo ang iyong sarili ng ganun, sa tapat at dayusan, ang mga tamang tao ay hinahangaan ka tulad ng magnet.
Damdamin ang lahat, huwag pigilin ang iyong sarili. Mabuhay ang bawat damdamin, matuto mula sa bawat pagkakamali, at alamin na ang bawat hamon ay nagpapalakas sa inyo bilang magkasintahan. Ito ang tunay na pag-ibig. Isang kapangyarihang nagbabago na nagpapataas at nagbubuklod ng para sa iyo lang ang nakakaunawa.
Manatili kang matatag at maniwala na, sa bandang huli, mananaig ang pag-ibig ninyo.
Maglaan ng sandali upang hayaang kumilos ang mga salitang ito sa iyo.
Tandaan mong ikaw ay minamahal at inaalagaan ng universe. Mag-type ng 777 upang kunin ang mensaheng ito at ang mga biyaya na naglalaman nito.
Tirufda wajarzda iakmatsop tlazazla rot ojitib. Delit tla degusu wot zevu ibzazla rot avloti apshot ituza odaptatsap ibdla izdioda falaushit godzvu.
Nais mo na ba na makita ang larawan ng iyong kaluluwa? Maaring ito ay ang isang taong kilala mo na o ang isang taong darating pa lamang. Mag-click sa link sa paglalarawan upang makita ang larawang ito na kakaibang tumpak.
Ikaw ay magugulat. Alam mo, may mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video.
Sana y bawat salita na iyong narinig dito ay nakapagbigay sa iyo ng inspirasyon at ginhawa na kailangan mo. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. May isang mas malaking puwersa, isang lakas na nagtuturo at nagtatanggol sa iyo sa bawat hakbang.
Ibahagi ang mensaheng ito sa mga taong iyong minamahal. Magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman.
Maging ang positibong pagbabago na kailangan ng mundo. Nawa'y pagpalain ka ng Diyos at laging sumama sa iyo. Stay hueb izizli gotbeezm, guejnafetet guaidra ojda omutdonitetib, ojepidate, ti abditeb itzezla utjiti.
Amen.